Inaprubahan ng Commission on Elections o COMELEC ang exemption sa ilang regular na programa ng Department of Labor and Employment mula sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections spending ban. Kabilang dito ang tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program o TUPAD na mahigit 1 milyong benepisyaryo, Special Program for Employment of Students, Job Start Philippines Program at DOLE Integrated Livelihood Program or Kabuhayan Program. Kasunod nito, tuloy-tuloy na maipatutupad ng DOLE ang naturang mga programa sa gitna ng election period. Sa kabila ng exemption, merong ibinigay na ilang kondisyon ang COMELEC, gaya ng hindi dapat ito makakaimpluwensya sa pagdaraos ng BSKE elections at walang ibibigay na promosyon o taas sahod o benepisyo sa loob ng 45 araw bago ang halalan. Ipinagbawal din ng COMELEC ang pamamahagi ng tulong sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation mula October 20 hanggang October 30. Magsisimula naman ang campaign period ng mga kandidato sa BSKE sa October 19 at magtatapos sa October 28, habang magaganap sa October 30 ang mismong araw ng botohan na magsisimula ng alas 7 ng umaga at magtatapos ng alas 3 ng hapon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermoso, SMNI News.